Good morning mga kapatid! Welcome to Sharpen the Blade. May nakita lang po ako na discussion sa mga Facebook groups po ng GoPro regarding sa ano bang dapat gawin kapag nag-moist itong lens cover or napasok ng tubig ang ating GoPro units, no? May iba nakalimutan isara yung battery cover. And naranasan ko po one time na naligo ako sa ulan, no, habang nagbabike, na nag-moist itong ating lens cover. Tapos napansin ko rin sa ilalim nitong ating tempered glass dito sa front screen, basa siya, naging moist talaga siya. And nakita ko nga doon sa mga discussion, marami mga nagsuggest na ilagay daw, ibaon daw, or ilagay sa loob or ilalim ng bigas, i-leave there for a couple of days or nights. Wala pa po ako nakikitang scientific na proof na talagang effective po yung sa bigas. Pero ito pong ipapakita ko sa inyo, ang is napaka-effective talaga para sa pag-absorb ng moist at ng water, no? At ito po yung silica dessicant, no? Nabibili po ito sa mga hardware, suking hardware sa mall, sa SM, sa Pure Gold, no? Or yung mga hardware sa mga handyman, DIY store. Uso po ito, maraming nabibiling ganyan. And a couple of, matagal ko na ito nabili eh. Nilalagay ko to sa cabinet para mag-absorb ng moist. So, mapapansin nyo rin yung mga ibang chichirya, sapatos, box ng sapatos, yung iba't ibang mga electronic devices, may mga ganito po na included sa kanilang boxes at certain times or yung mga certain units, no? Ito nga, tanda ko, ito yatang dessicant na to ay nakuha ko pa sa isang Korean noodle na package, no? So, tinago ko yan. And ito, proven and tested nung inilagay ko siya dyan sa box na to, kinover ko, iniwan ko lang ng isang gabi or siguro habang hindi ko pa ginagamit, pwede nyo rin, habang hindi nyo ginagamit, pwede nyo iwan yung unit nyo. And yeah, makikita nyo po na makakahigop siya. Pero bago nyo naman ilagay dito sa kasama ng box, syempre tuyuin nyo muna. Huwag nyo gagamitin yung GoPro nyo, huwag nyo bubuhayin. Punasan nyo yung dapat punasan, yung mga moist areas, no? And then yeah, after punasan, lagay nyo lang dyan. And this is proven talaga. Proven and tested na mag-a-absorb yung silica dessicant. Available sa mga suking hardware stores. Yung ganito nga pala po na silica dessicant, ito po ay reusable, no? So, kapag sa tingin niyo po ay nakapag-absorb na siya ng maraming moisture, pwede niyo po siyang ibilad under the sun. And yeah, so matatanggal niyan yung nahigop na moisture and then ready to use na ulit. God bless!